Magandang araw sa inyo guys. So, ang pag-usapan naman natin ngayon is kung maganda ba na merong kill switch side stand sa ating motor. Sa hindi pa nakakaalam, ito yung pagka binababa mo yung side stand mo, eh namamatay yung makina ng motor mo. O pagka naka side stand siya, eh hindi mo siya mapagana o kahit i-push start mo siya, eh hindi gumagana yung motor mo. So ang tanong doon ay may malaking tulong ba ang ganong features sa ating motor? Ang sagot ko ay oo, maraming bagay ang nagagawa nitong features nito sa ating motor. Kasama na rin dito is hindi mo ma-operate ang iyong motor kung yung side stand mo ay nakababa. Actually, itong features na ito ay maganda at bagay na bagay sa mga motorista na mahilig din mag-angkas ng anak o maghatid ng bata sa school. Di ba tama ako, kadalasan nakikita natin sila nasa unahan ng driver, nakaangkas dyan. So, ang kagandahan ng ganito na meron tayong kill switch side stand is makakaiwas tayo sa disgrasya. Kadalasan kasi pag meron tayong angkas na bata, hindi maiwasan na magalaw yung silinyador, tapos tumakbo yung makina
What? Bro, what are you talking about, man?
at yung motor tumakbo habang hindi ka naman naka-ready na mag-drive o hindi ka nakahawak sa manibela mo, pwede kayong madisgrasya, di ba? Kung nakababa yung side stand mo, hindi kayo aandar. So kahit pindutin din yung switch o yung push start button ng motor mo, hindi rin niya naandar. So kung nakababa yung side stand mo. So yun yung maganda dun sa features na yun.
Hi.
Okay.
Siyempre, gamit na gamit din to sa ating mga rider, yung mga nag-aangkas o kaya naman mga nagbababa ng parcel. Kung naka-side stand ka, hindi mo na kailangan patayin yung makina mo. So, isa-side stand mo na lang, tapos magbaba, tapos push start ulit, tapos biyahe ulit.
You serious?
O diba, mas pinagaan na nga yung buhay natin kasi meron tayong motor, eh mas pinaganda pa. Biruin mo, ginagamit na natin sa pang-araw-araw, ginagamit pa natin sa panghanap buhay.
Pero syempre, kung nakatulong sa atin yung features na yon, yung kill switch na side stand, eh pwede rin itong makasama sa motor natin kung aabusuhin natin yung paggamit nito. Baka kasi maging hobby nyo na na patayin yung motor ninyo gamit yung side stand. Syempre, hindi rin advisable na palaging ganun. Mamaya niyan, pagpatay nyo ng motor nyo gamit yung side stand, eh iniwan nyo na yung susi ninyo sa motor.
No! God, please, no! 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 No!
Syempre, ugaliin nyo rin na pagkaalis kayo, bitbitin nyo yung susi ninyo para hindi mawala. At ito yung isa sa mga wag na wag nyong gagawin is yung iiwanan nyo yung inyong motor na naka side stand pero hindi nyo naman pinapatay yung makina. Maaari kasi na malobat yung battery nyo dahil naka-open yung mga ilaw ninyo, yung headlight ninyo, yung panel ninyo is naka-open yan. Kung madalas nyo pong gagawin yun, maaaring humina yung battery nyo at tuluyan ng malobat. At syempre, yung battery din ninyo ay maaaring humina ang buhay niya at mabilis masira. At palagi nyong sanayin ng sarili ninyo na kunin ang inyong susi ng motor at huwag umasa sa side stand. Baka kasi mawala ang inyong motor kung inasa nyo lang sa side stand ang pagpatay ng inyong motor. At yun lamang po para sa video na ito at sana may natutunan kayo sa ating topic. Mag-iingat po kayo parati at marami pong salamat sa panonood.